Kung ikaw ay isang masugid kong taga-subaybay, marahil ay napansin mo ngayon na ako ay hindi na gaanong nakakagawa ng mga videos, lalo na dito sa mga nakalipas na ilang linggo. Meron akong mga dahilan, pero ang pinakamahalaga, tiyak na ako ay babalik at magpapatuloy para ibahagi ang aking mga nalalaman at karanasan sa pagti-treasure hunting. Sa mga nakaraang linggo, ako at ang aking grupo ay bumisita sa aming isang huling proyekto na aming iniwan noon dahil sa pandemya. Plano sana namin itong ituloy hanggang sa may dalawang opisyal ng naturang barangay ang biglang dumating para sabihin ang tungkol sa panibagong regulasyon sa kanilang lugar. Kaya kami ay nagtipon sa aming kampo para pag-usapan ang bagay na ito. Ayon sa mga opisyal, gusto nilang aming ihinto ang paghuhukay hanggang sa kami ay pumayag sa kanilang kagustuhan. Kailangan naming pumirma sa isang dokumento na ang limampung porsyento ng bagay na aming mahuhukay ay mapupunta sa buong barangay. Kung hindi ay pagbabawalan kaming ituloy ang aming paghuhukay. Sinabi namin sa kanila na matagal na kaming nakakuha ng treasure hunting permit mula sa opisina ng alkalde kung saan naman ay meron silang hati na tatlumpung porsyento. Sa aming pagkakaalam, ang tatlumpung porsyento na ito ay ang aming magiging kontribusyon para sa lahat, kasali na ang naturang buong barangay. Ang pitungpung porsyento naman ang siyang aming paghahati-hatian sa may-ari ng lupa, kaya tatlumpu't limang porsyento ang sa amin at tatlumpu't limang porsyento para sa may-ari ng lupa. Kung kami ay sasang-ayon sa kasunduan at pipirma sa dokumento, ang limampung porsyento ay mapupunta sa barangay. Sa natitirang limampung porsyento, tatlumpung porsyento ang mapupunta sa opisina ng alkalde. Kaya ang matitira na lamang para sa amin ay ang dalawampung porsyento na aming paghahatian sa may-ari ng lupa. Magiging sampung porsyento na lamang ang mapupunta sa amin at sampung porsyento na rin sa may-ari ng lupa. Kami ang siyang gagawa sa lahat ng trabaho para mahukay ang nakabaong bagay, ngunit sampung porsyento lamang ang aming makukuhang pabuya na sadyang hindi katanggap-tanggap.
Ang may-ari ng lupa at ang mga opisyal ng barangay. Malinaw naming ipinaliwanag sa kanila na ang limampung porsyento na mapupunta sa mga opisyal ng barangay ay masyado itong malaki. Ang tatlumpung porsyento naman na mapupunta sa opisina ng alkalde ay hindi na ito maaaring baguhin. Kaya ang natitirang pitungpung porsyento ang siyang pwedeng paghahati-hatian ng bawat grupo ng pantay-pantay. Ang aming grupo, ang may-ari ng lupa at ang mga opisyal ng barangay. Gayunpaman, kapwa hindi sang-ayon ang may-ari ng lupa at ang mga opisyal ng barangay. Ang may-ari ng lupa ay nagreklamo na ito ay kanyang sariling lupa at parehong walang karapatan ang opisina ng alkalde at ang barangay para magkaroon ng hati sa nakabaong kayamanan. Kung nais namin silang bigyan, ito daw ay dapat balato na lamang kung saan ay isang halagang aming maibibigay mula sa aming kagustuhan. Ang sabi naman ng mga opisyal ng barangay, ito na raw ang kanilang panibagong patakaran sa lugar at wala na kaming magagawa para dito. Gaya ng tatlumpung porsyento na mapupunta sa opisina ng alkalde, ang sa kanila naman ay limampung porsyento. Sa kabuuan ay walumpung porsyento at tanging dalawampung porsyento na lamang ang matitira para sa amin. Bakit limampung porsyento ang hati na nais ng mga opisyal ng naturang barangay? Ayon sa kanila, maraming mga treasure hunters ang sadyang nagpupunta sa kanilang lugar para maghukay. At ang karamihan daw sa kanila ay matagumpay na nakahukay ng mga kayamanan ni Yamashita. Gayunpaman, ang mga nakaraang grupo na ito ay hindi kailanman nagbigay ng balato o kahit anumang halaga. Sa sandaling sila ay makahukay ng mga kayamanan, sadyang sila ay palihim na aalis na lamang. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit kailangan nilang magpatupad ng napakahigpit na patakaran para sa lahat ng mga treasure hunters na gustong maghukay sa kanilang nasasakupang teritoryo simula sa aming grupo.
Ang naturang barangay ay nasa isang tagong lugar na kasalukuyang tirahan ng mga mahihirap na residente. Mga maliliit lamang na mga bahay ang kanilang mga tirahan at hindi nila kayang magkaroon ng kuryente. Wala na rin silang disenteng daanan na kumokonekta sa lungsod. Ang daanang ito ay kailangang lakbayin sa pamamagitan lamang ng paglalakad. Marami pa akong pwedeng sabihin, pero sa lahat ng mga bagay na ito, ang naturang lugar ay sadyang nangangailangan ng tulong. Meron naman talaga kaming intensyon na sila ay bigyan ng tulong para mapabuti ang kanilang komunidad. Ngunit ang limampung porsyentong hati at ang pagpilit sa amin na pumirma sa isang kasunduan para lamang maipagpatuloy ang aming operasyon ay nagdulot sa amin ng malaking pagkadismaya. Kami ba ay pumirma sa dokumentong kasunduan? Pinirmahan namin ang dokumento na nagsasaad na ang limampung porsyento ay mapupunta sa mga opisyal ng barangay. Ang tatlumpung porsyento naman ay sa opisina ng alkalde at tanging ang dalawampung porsyento ang para sa amin at ang may-ari ng lupa. Kami ay pumayag sa kasunduang ito dahil sadyang hindi matatapos ang negosasyon kung ang aming nais ay ang patas na hatian. Nang makaalis ang dalawang opisyal ng barangay, ipinagpatuloy namin ang aming pag-uusap kasama ang may-ari ng lupa. Sinabi ng may-ari ng lupa na dapat naming itigil ang paghuhukay. Kami ang nagsusumikap at inilalagay ang aming buhay sa panganib para mahukay ang kayamanan sa kanyang lupa. Ngunit pagdating sa pabuya, kami naman ang siyang may pinakamaliit na hati. Kaya kami ay nagpasyang ihinto ang proyektong ito. Ang aming plano ay maghintay na lamang ng ilang taon bago namin ito muling ipagpatuloy. Sa pagdating ng tamang panahon, aming babalikan ito, pero hindi bilang mga treasure hunters. Kami ay magpapanggap na kaanak ng may-ari ng lupa na magpapatayo ng bahay sa kanyang sariling lupain. Sa ganitong paraan, maaari na kaming magkaroon ng tama o pantay na hatian. Ang apatnapung porsyento ay mapupunta sa may-ari ng lupa at apatnapung porsyento na rin ang para sa amin. Ang natira na dalawampung porsyento naman ang siyang aming ibabalato sa buong komunidad ng naturang barangay.
Ang isa sa mga dahilan kung bakit nabibigo ang isang proyekto ay dahil sa kasakiman na siyang pinakapunot dulo ng hindi patas na hatian sa mga nahukay na kayamanan. Kaya mas pipiliin na lamang ng karamihang mga treasure hunters na huwag ituloy ang kanilang paghuhukay kung ang pabuya para sa kanila ay sadyang hindi katanggap-tanggap. Ito ang isang pangunahing dahilan kung bakit masasabi kong marami pa ring mga kayamanan ni Yamashita ang hindi pa nahuhukay dahil sa kasakiman. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.